Iba pang lugar maliban sa Taal Lake kung saan posibleng itinapon ang mahigit isang daan ng mga nawawalang sabungero, inaalam na rin ng P N P. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jerald Ulep.
R M N Live Report.
Tinutunton na rin ng P N P ang iba pang lugar kung saan posibleng itinapon itong mga nawawalang sabungero. Sinabi ni P N P Chief Police General Nicolas Torre the third na posibleng hindi lamang sa Taal Lake itinapon itong mahigit isang daang nawawalang sabungero. Hindi na nagbigay ng karagdagang impormasyon na opisyal kaugnay ng naturang issue para hindi makompromiso ang kanilang isasagawang investigasyon.
Well, you know, andyan na lahat ng challenges eh. Hindi naman ibig sabihin na challenging, hindi na natin gagawin. Dahil challenging siya, hindi natin gawin. We'll try. We'll see how, how far we can go sa ating mga efforts. Di, pag hindi kaya, di aminin natin na hindi kaya and we'll try another way. Pero kung makaya naman sa normal na tech diving, baka po pwede. Based on our information, hindi lang sa Taal ang disposal. So pati ang ibang mga lugar na yon ay tinitingnan din natin.
Yan si P N P Chief Police General Nicolas Torre the third. Una nang ibinunyag ng whistleblower ng mga nawawalang sabungero na si Julie Patidongan alias Totoy na itinapon ang mga nawawalang sabungero sa Taal Lake. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, Tatak, R M N.